Adrian, umalis na nga tayo dito. Bumabangka lang tong albularyo na to eh. Saan mo ba napulot to? Pakinggan na lang muna natin siya, Marvin. Wala namang mawawala eh. Halika na. Naghihintay na yung mapapangasawa ko sa ospital. Pasensya na po. Okay lang. Isa pong rare disease ang dumapo po sa mapapangasawa niyo, mister. May lumalabas na hayop-hayop sa mga sugat niya. Ngayon lang kami naka-encounter ng ganun. Nakakapangilabot, mister. Salamat ho. Sige, sige ho. Kaya magpa-check up ka na rin, Marvin. Kasi hindi natin alam kung ano yung dumapo sa balat mo. Tsaka sabi mo, dyan din nagsimula si Angela, di ba? Ano naman naisipan mo at pumayag kang magpa-albularyo ulit? Hindi na kasi tinatabla ng gamot yung mapapangasawa ko sa ospital eh. Tsaka antayin ko pa ba na maging ganun ako? Antayin ko pa ba na may lumabas na hayop-hayop dito sa sugat ko? O tamang-tama, andyan na si Mang Kanor. Ah, magandang hapon po. Ah, pwede na po kaya nating simulan agad? Oo, sige, pumasok kayo dito.
Damned if I don't.
Oh, nakikita nyo ba yung formation na yan?
Got a girl back home.
Ah, ano pong ibig sabihin niyan, Mang Kanor? Nako, matindi ang galit ng lalaking bumabarang sa'yo. At pakiramdam kong handa itong pumatay. Eh, ba't po napaka-imposible naman po ng ganun eh? Halos lahat po ng nakakakilala ko ay nagiging kaibigan ko. Tsaka, wala pa naman po ako nagiging kaaway eh. 'Di ba? Marvin, baka inggit? Inggit?
They try me.
Eh ano naman kainggitan nila sa akin? Eh, hindi naman ako gwapo. Hindi naman ako mayaman.
With a bad bitch in his ear saying that she
Isa lang ang pwedeng maging solusyon. Kailangan niyong hanapin ang taong gumagawa sa inyo nito at kausapin niyo siya at humingi kayo ng tawad kung may nagawa man kayong kasalanan sa kanya. At higit sa lahat, kayo ay manalangin. Because prayer is very powerful. Okay?
She knows.
Teka, teka Marvin, pwede magpahinga muna tayo? Halos lahat ng mga kakilala at kaibigan mo, pinuntahan na natin eh. Tsaka halata naman sa kanila na good ang intention nila sa'yo. Ang gaganda pa nga ng buhay nila eh. Eh sino kaya? Eh wala naman akong kaalam-alam eh. Baka ikaw. Ha? Ano ako? Halatang di hamak na mas gwapo at mayaman naman ako sa'yo, no? Anong pinagsasabi mo?
I'm passing up on bad hoes, trying to be the man that she want. What she want?
Hello?
What she want from a nigga? To put a ring on it. Got a bitch on my dick right now. And she just wanna
Salamat naman, babe, at pumunta ka rito. Bago pa tayo lumala, sino sa tingin mo yung bumabarang sa atin?
so high.
Si Angelo, babe. Ha?
I be up
Sino yun? Babe, pasensya ka na. Hindi ko kasi sinabi agad sa'yo. Kasi ayoko mawala ka. Pero babe, kailangan mong malaman to. Babe, kasal ako sa iba. Kasal ako kay Angelo. At may anak kaming isa. Binalaan niya ako na ipapabarang niya tayo nung inihiwalayan ko siya. Binaliwala ko yun. Kaya ngayon kailangan natin siyang hanapin at pigilan.
Dahil kung hindi, kamatayan na nag-aabang sa atin.
And I know she knows. Well, alright. Alright.